Hindi pa yun. Bago pa lang eh.
Na,
Bago pa lang eh.
hindi mo naman
Buti kung bukasan eh, laki ang gastos mo. Isang turok lang yun. Hindi ko na nabigay yan eh. Tay, datan mo. Isang turok sana. Lagyan mo ng alcohol to, hindi naman ano yan. Buti kung mamaga, hindi naman mamaga yan.
Hindi.
Kung mamaga, ibig sabihin, natanas ka.
Baka mo
Hugasan sa ng alcohol. Gastos pati mo.
Basta.
Ito, bumubul eh.
Hindi ano na. Pangit yung mataba oh. Dito ba?
May tawag na ito. May tawag ako.
Ano na?
May tawag na eh.
Ano pabili daw?
Ha?
Ano pabili?
Ah, uwi siya.
Yung tropa siya doon.
Sobra man. Sobra man to.
Ha?
Sobra.
Doble dyan? Doble mo dyan yung tapat ng block.
Tatlo.
Bilaan eh. Kung saan siya bilaan eh.
Tatlo. Paturok, paturok.